Guys, ano na? Ayan na, guys. Latagan na ng ebidensya, guys. Latagan na ng ebidensya. Inhaler, inhaler. Ito po siyang pure siyang oil. Napakagandang liniment din ito, guys. Adik yung auntie ko dito, guys. Halos every week nagpa-order nito sa akin, guys. Ito, padala ni TikTok lahat ito. Mga pain reliever, muscle pain, mga menthol din yan. Mga patches. Ito ay bigay lahat, guys. Bigay lahat. Parang ito lang ata nabili ko, guys. Ubo, ito na lang din natira. Ito bigay lahat. Bigay, bigay. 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 For example. Ito bigay. Bigay lang ito. Tapos ito bili. Kasi binilhan ko si mother. Pero parang bet ni mother ito. Itong bago. Tapos meron pa akong ginawang ano, nag-experiment pa ako ng liniment oil ko, yung ginagamit ko pang araw, pang gabi-gabi bago matulog. Nag-experiment din ako, guys. Pinaghalo ko tatlong klase, tatlo or apat na klase na ano, mga liniment. Yun ang ginagamit ko bago matulog. Yun din ang gamit ni mother once nandito si mother sa bahay. Ayan, guys.